Good evening! <laughs> Dinner time dito. Kain tayo, mga lalabs. Ayan, dahil gusto ko na mga green green today, gumawa lang ako ng mga salad. Ayan, so iba't ibang klase ng salad. Tapos, nag-ano lang ako ng broccoli. Nag half cook lang ako ng broccoli. Pag half cook kasi mas healthy at saka mas masarap. Yung nagka-crunchy siya ng broccoli. Tapos, yan, may mga konti akong chicken breast. Tapos, nag-ano rin ako ng limang piraso na scampi. So, ito na yung maging ano natin, hapunan. Kasi sabi ko sa sarili ko, deserve ng body ko na kumain ng green healthy vegetables or salads today dahil pinagod ko yung katawan ko sa <laughs> pag-ehersisyo. Yan. Kaya deserve niya na kainan ko siya ng mga green green. Kaya yun. So, ayan, broccoli lang naman to, mga lalabs. Hindi naman to masyadong ano, mamahaling vegetables. Yun. Ano lang, simple lang tong salad ko na yan. Ayan. So, let's eat. Let's eat. Let's eat. Masarap. Sorry. Masarap yung broccoli pag half cook lang siya. So, salamat sa inyong lahat. At kakain muna ako. Bye-bye.